Okay. Nang ang laking windmill. Nandito kami ngayon sa Bangui Windmill dito sa Burgos. Ayan. Pero nagpahinga naman yata itong mga windmill na to, hindi man umiikot. Anyari sa inyo? Wow, puntahan natin. Punta tayo din sa gilid ng dagat para makita natin yung view kung saan nakatayo ang mga windmill na to. Here we go. Let's go, let's go. They have a lot of souvenirs here. Wow. Ang gaganda. Mm. Ay, mayroong ang cute naman ito para dun sa ano, apo. Wow, ang cute, oh. Ay, makakabili nga pala nito ng mga pasalubong. Ayan, oh, may mga magaganda sila. Ang ganda. Ayan. Wow. Ang laki! Ang laki ng ano ng windmill pala, oh. Wow, ang ganda. <laughs> Wow. Ang ganda ng dagat. Tapos ang ganda ng, ayun, ang liliit ng mga nandoon. Wow. Dito po sa Burgos ito, sa Ilocos Norte. Ito yung pinagmamalaki ng Ilocos Norte na windmill nila. Ayan. Ayan guys. So nice view. Wow. Ang ganda. <laughs> Ayan po siya. Ayan, tapos dito naman sa ano, dito sa banda. Ayan, bundok. Okay. Ayan. Ito na po. Thank you so much. Ito na po siya. Ayan yung mga tindahan ng mga souvenir. Kung gustong bilhin, bumili ng souvenir. Ayan. Okay. Ito na po. Dito na lang po tayo. Bye-bye.